Hi! Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Kumusta naman kayong lahat? At uh, nakakatuwa na makita na sa likod ng ating maraming pinagkakaabalahan, may panahon pa rin tayong inilaan upang makinig at magnilay sa mga mensahe na gustong ipaabot sa atin ng ating mga pagbasa. Amen? Ang aking palang, palaging dinadalangin na maging mabuti lang tayo, maging masaya tayo sa ating buhay, at higit sa lahat, maging mabunga ang lahat ng ating mga ginagawa. Sa araw na ito, araw ng Martes, nasa ikatatlumpung araw na tayo sa buwan ng Hulyo. Isang araw na lang at matapos na ang buwan ng Hulyo, dalawang libo dalawampu't apat. Ang ating pagninilay sa araw na ito ay ibabahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo trese, versikulo trenta'y sais hanggang kwarenta'y tres. Alam niyo, nakatawag pansin sa akin ang sinabi dito sa ating ebanghelyo sa araw na ito. Ang may pandinig ay makinig. Marami sa atin ang hindi bingi, alam ko. Pero sa likod ng mga ito, marami ang mga bingi. Kung naging bingi man sila, posible nagbingi-bingihan lang sila. No? Kung sa Bisaya, bungol. No? Hindi makarinig, hindi makabati, hindi makadungog. No? Alam mo, ito yung nakakatuwang pangyayari sa buhay natin bilang tao na wala naman tayong sakit sa ating tainga. No? Wala namang problema. Pero bakit naging bingi tayo? Alam nyo, sabi nga sa pag-aaral, sabi sa pag-aaral, minsan ang simula ng hindi pagkakaunawaan ay dahil hindi masyadong naunawaan o hindi masyadong napakinggan ang hinaing o ang gustong ipaabot ng isa. Kaya siguro mas magandang maging magpunto ito ng ating pagninilay. Tanungin natin ang ating sarili, kailan ba tayo talagang nakinig ng mabuti?
At sa ating pakikinig, ano ba ang ating ginawa? Naunawaan ba natin ito? No, sana wag tayong magpabingi-bingihan. Dahil ang nakakatakot doon yung mga taong mahilig sa pagbibingi-bingihan, ay baka matuluyan kayong maging bingi. Di ba? At yun yung pinakamasakit. At yung taong mahilig sa bingi-bingihan ay talagang walang gamot. Walang gamot doon. At mahirap gamutin yan. Dahil sa totoo lang, narinig naman, pero hindi lang binigyang pansin. Narinig na lang naman, pero pinabayaan lang na parang wala. Sana hindi tayo ganun. Ang tunay na anak ni Kristo ay yung taong handang makinig at yung pinakinggan ay pinagnilayan at tinugunan. Amen? Pagpalain nawa tayo ng ating Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, turuan mo kami palaging maging bukas, hindi lang ang aming puso, hindi lang ang aming isipan, kundi ang aming mga pandinig, upang sa gayon ay maunawaan namin ang inyong mensahe, mapakinggan namin ng mabuti ang gusto mong ipaabot sa amin. Amen.